Ano na ako kakain pala?
Oh, napak napakaganda ng ulam namin, oh. Oh.
Oh?
Ang ulam, oh. Ha?
Oh?
Hinahablot-hablot lang ito. Ayan.
Oh, tal
Oh. Tignan nyo mga idol, oh. Mayroon ako nakuhang konting talbos ng okra, malunggay, saluyot, at ang ating ampalaya. Ayan, mayroon konting talbos ng kamote. Yan po mga idol ang pampalakas natin. So, kumukulo na mga idol ang ating tanglad. Dahil maliit ang ating space, uunahin natin ang saluyot. Fresh naman to, presto. At uh, chinek ko na to, malinis to, walang halong pagdududa. Yan. Unahin muna natin ang saluyot. Natapos yung yan, natapos yung saluyot, susunod natin yung ampalaya mga idol. Yan, ampalaya naman. Maliit ang space eh. Sunod natin ang talbos ng kamote at saka dahon ng okra. Medyo matumal mga idol yung talbos natin eh. <laughs> Kaya yan muna. Siyempre, ang malunggay, pero maliit ang space. Paluputin ko muna mga idol ha. Ayan, sisiksikin natin yan. Yan, yan. Ipipress lang natin ng kutsara para malaga mga idol.
Two thousand years later.
Ayan mga idol oh. Napaka-basic lang. Basic na basic po mga idol. Ayan. Ayan. Woo! Ang init! Aray ko! Ayan na. Oh. Kain na na. Tapos ito mga idol ay siyang hihigupin. Kain tayo! Oh, so ayan mga idol. Ito na ang ating, ito yung, yung pinaglagaan mga idol.
Wala nga siya, sir. Wala yung motor niya.
Oh.
Wala nga yung motor niya dito eh.
Oh. Sabaw yan.
Pumasok ba o hindi?
Soup yan. Oh, yan. Oh, lagay mo sa'yo. Oh, soup.
Nag-leave ba siya?
Hmm.
Kasi kahapon tinext ko siya, di ba?
Tapos, so may baon ako mga idol. Oh, ayan oh.
Binugbog ata.
Oh. Oh. Meron tayong ginisang repolyo na mayroong sahog na native na manok. Ayan. Hmm. Yan ang kanin. Ayaw malaglag.
Tawagan pala ako.
Matibay eh. Native eh. Oh, ayan.
Yaman. Kamaingay ah, nagba, nagba-vlog tong isa, nagba-vlog. Oh.
<laughs> Kain po, kain po.
Anong, uwi ba ako? Dito na nakakain.
Dito ka na kumain. Oh, ito na. Oh, ang daming kanin.
Alam niya yata aso eh.
Ha?
Hmm. Mm-hmm. Tikman natin yung sabaw.
Oh, ayos yun ah.
Ah, napakasarap.
Kaso ma, gas na naman eh. Dito na lang kaya kakain.
Dito ka na kumain. Oh. Ito yung ulam natin mga idol. Oh. May malunggay tayo, may ampalaya, may talbos ng kamote at saka konting...
Ha? Sabaw.
Ayan. Oh, napak napakaganda ng ulam namin.
Ano na ako kakain pala?
Oh, oh.
Oh?
Ang ulam, oh. Ha?
Oh?
Hinahablot-hablot lang ito. Ayan.
Oh, talbos.
Ah.
Oh.
<laughs>
Ito na pala ako kakain.
Ah.
Diyan? Oo, oh, sarap yan.
Ay, yung bago. Asin.
Gas naman yung gas eh. Wala na akong gas.
Asin. Yan yung asin tayo.
Para makaidlip.
Mm.
Ah, mamaya makita akong aga oh.
Ah.
Alas onse pa lang. Nangyari. Ba, Lolo Jon?
Mm. Kain po tayo.
Ito na lang ako, man.
Mm.
Titira mo na lang din.
Mm, sarap.
Wala ka namang pasok eh, di ba? Hmm, diyan naman ako mamaya.
Ito po ang ampalaya natin.
Kaya kanin to?
Akin, sa'yo na yan. Mm. Ampalaya. Mm.
Ha, kakain na pala ako dito.
Mm.
Try ko na to, Lolo Jon, ha?
Mm.
Ito. Nagalmusal ako kanina eh. Hindi, nagalmusal kasi ako kanina.
Mm. Mm, sarap.
Nagbaon akong almusal kanina nga.
Mm.
Ay, hindi yat. Hindi ko alam.
Saluyot, mga idol, saluyot. Mm.
May ay, bablog si Lolo Jon.
Mm. Mm.
Oh.
Init.
Mm.
Ang panahon ngayon, no?
Ah, tawagan kita mamaya. Kain na lang ako dito, ma.
Mm.
Bye. Love you. Kasi, oo na.
Mm. Napakaharap. Kumuha ka nito.
Ha?
Ito, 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 mag-ulam ka. Mm. Pababayaan sarili mo, oh. Mm.
Tawa na.
Ah. Sarap ng mga ganitong ulam eh. Mm. Yan oh, saluyot mga idol oh. Mahaba yan, pero kasi malambot na yan.
May ito, kanya-kanya ano. Takbo na C R.
Mm. Wala ka nang itatapon. Grabe oh. Mm. Mm. Ganyan lang kasimple ang buhay mga idol. Yan. Mm.
Hmm.
Meron ka lang kapitbahay na mabait, mabubuhay ka na. Kasi hindi ka pagdadamutan eh, maghingi ka eh. Mm.
Lalo pag walang
<laughs> Mm.
may-ari.
Mm. <laughs> Lalo na pag walang may-ari ng bahay. Ang palaya.
Hmm? Hmm. Nga pa, oh.
Eh?
Hmm?
Tawa na ako sa repolyo.
May ano to, may native na kahalo. Hmm? May itlog pa nga yung native eh, oh.
Yung inuwi ko kasi tatlong plastic yun eh.
Hmm.
Pinamigay ko rin sa kapitbahay.
Pinamigay mo lang.
<laughs> Ba, mabubulok lang yun eh.
Ako bigyan ako ng presyo two hundred.
Hmm.
Eh, bili mo, di ba, bili mo na anong pasalubong.
Hmm.
Punta kami ng Baguio sa yung market bag, sa Baguio. Yung ano doon, palengke.
Mm.
Binaba ko lang sila pero kasama ko Sir Jerry at di siya makalakad, di ba? Nagpark ako sa McDo. Natawagan nila ako ni Ma'am Giselle. After nilang bumili ng mga pasalubong, pati walis tambo, tumawag na, dinaanan ko ulit sila doon.
Hmm.
Huh. After naman doon, punta kami ng Good Taste.
Ah, pila rin eh.
Bumili din ng mga ano,
Saluyot.
bumili ng mga yung pasalubong ulit sa Good Taste. Bigyan ako ni Ma'am Senbi, tapos Sir Jerry.
Yung ang po ng Good Shepherd.
Hmm?
Good Shepherd.
Yung?
Hindi kayo punta ron.
Hindi. Tapos doon sa lagpas ng ano, ng tulay,
Channel.
tunnel, ito na naman doon. Bili ng mga gulay na naman.
Kayo yung pinakahuli, no?
Hmm, kami. Tapos, pag, pag lagpas namin dit, nakabili na kami sa may tunnel. Kumain kami sa baba, bulalo.
Sarap.
Kaya pinakahuli nga ako, dahil na pinuntahan.
Diyan sa may, sa may Pogo. Sa Pogo.
Hmm. Sulit ah.
Sulit talaga.
Hmm.
Grabe, sobra ako agad.
Hmm.
Pag di kayo, electric pan tayo, no?
Meron doon sila.
Wala, wala rin.
Yun o, doon.
Yung pabait.
Oh, electric pan yun. Gumagana yun.
Putulin ko ng mga idol at uh, tutuloy ko ng pagkain ko. Mm. Bye-bye.